Another day, another shoot. At dito tayo ngayon mag-i-event sa EURASIA. Ating tingnan ang kanilang restaurant. Let's go! 7th birthday celebration ng ating event ngayon dito sa EURASIA. At first time din natin dito mag-shoot. Kaya na-amaze ako sa lugar ito. Napakaganda. 360 view ng San Jose. <laughs> Yan. Tapos makikita nyo dito yung kanilang masarap na mga cold cuts, yung mga pika-pika na ganyan. Ako, napakasarap. Itsura pa lang ay talaga namang, ay matatakam ka na. Tapos sa rin isang napakagandang venue na ito, na napakaganda ng pagkakagawa, ng ano tawag yan? Basta yung basta yung, ay talaga namang nakakahanga din sa building na rin. At napakataas, kaya kitang-kita mo ang kabuuan ng San Jose. Kita mo dyan ang Mount Maculot, yung pinakamataas na bundok, ay lalo na pag naunat, ay kulot pa yun. Naku po, ay sa ganda ng table setting na iyan, talaga naman giliw. Kahit kasaan ka tumingin, ay maganda ang view. Napakasisipag pa ng mga staff at saka ang babait ay talaga namang aalokin ka kung anong kailangan mo. Hindi ko lang masabing jowa ang kailangan ko eh. <laughs> Tapos makikita nyo dito yung kanilang mga menu, binuklat natin, screenshot nyo na lamang. Ay talaga international cuisine. Oh, mura lang.
Ano yung mga ano?
Dito masarap mag-date, lalo na't romantic, ay talagang quality ang place. Oh, mura lang, giliw.
Oh, ayos yun.
Pasok sa aming panglasa.
Pwede yan. Pasok sa ating budget.
Oh, may kalabasa, calamari.
Oh, 3 seafood chow.
Oh yeah, mahilig sa salad-salad yung mga yun, ano.
Oh.
Pasta. Uy, aba, tumataas. 6, 7.
Kukuha din ako.
Uhuy.
Ito isa.
Egg pork, mi goreng. Magkano yung pansit? Yakisoba. Hong Kong noodles tayo. Crispy bagnet. 590. Ang daming menu. Sizzling Thai basil. Uy, gusto ko to, isda. 1.4, salmon.
Mga pizza mga.
Grill na tayo, grill, main course. Rib eye. Vietnamese. Oh, yan. The best. Steam rice.
137. Uy, pizza! Why not? Oh, cheese, pizza. Yan. Dessert. Ay, inang, the best, special homemade. Yan na! Ito, carbonara beverage. Uy, ito pa yung sa likod. Sarap ng cocktail.
Ito na yung handa doon sa ating birthday celebration. Ay talaga namang itsura pa lang ay nakakatakam na. Ay, dalawang uri ng kanin, isang madilaw, isang maputi, tapos may gulay-gulay na papagayan, tapos ari isang chicken, tapos ayan, basta ay napakasarap na iyan, bago yung spaghetti maraming meatballs, bago aring kanilang salad, buko, lychee. Kain na mga giliw. Ito na ang ating pinakahihintay sa lahat. Yung kakain pagkatapos ng event. Ay inang, kain na!